Grabe si Paul. Hala. Bubanat na talaga si Paul. Full force na yung ginagawa niya. Kaya pala Paul ang pangalan. Full na ang ginagawa, ginagamit niya lakas. Hala. Nangunguna ngayon si Paul. Hala. Ay, malakas talaga. Ayan na. Mag-overtake na si Ancajas. Kay si Paul naubusan na ng lakas. Ayos. Very good. Okay. Sarap talaga magbike. Supporter lang kami ni Obit sa likod. Oh. Yan. Pumunta na sa likod ni Ancajas. Pumunta na sa likod. Magwa one line na to. Andito na. Si Obit, may bla, may balak ito. May balak magbitbit si Obit. Andiyan na sa unahan. Bibit-bitin na kaming lahat. Nandito na sa likod si Paul. Nagre-recover guys. Ginamit niya yung full force niya kanina. Hingal ako guys. <laughs> Puta. Hindi na nakadikit guys. Unahan ko na to. <laughs> Kumalas. <laughs> Yumuko na guys. Hindi na basta-basta to. Kumalas na rin si Roberto. <laughs> Pinakalas. <laughs> Pinakalas niya Ancajas.
forty maintain guys. <laughs> Pati ako guys. Kalas. Ah. Ah. Kalas ako guys. Ah. Kapag ganun ka pala kalakas, ganun ka rin kakalas. Ang M, pinakalas ng uh, M T B ang ang gravel bike. Yan o. Grabe to si Axel. Grabe mag-accelerate. Ay. Naiwan yung dalawa. Sinubukan kong i-jump in sa kanya yung siguro mga one hundred meters yun. Pagdikit ko bumira, wala na si Dongski. Na ubos ang lakas.